Hi guys! Pagkatapos kong kumanta nung kay Engelbert Humperdinck, meron akong sinisingit na naman na isang trabaho sa pagre-repair ng electric fan. Ito po, panoorin niyo po.
Good morning po ulit mga dear viewers. Tungkol po ito sa electric fan na nakatirik na ganyan.
Naka number one yan. Ayan no. Naka number one siya. Ilagay natin sa number, number two. Hindi siya umiikot, di ba? Ito. Number two. Ayaw pa rin. Ayun o, yung L C D, yung kulay blue, hindi gumagalaw. Ayaw pa rin eh. Pero ilagay natin sa number three. Ayun, gumalaw ang L C at umikot. Oh. Ilagay natin sa zero, patayin natin. Ay, ang bilis paghinto ng L C. Ayan ang problema niya. Wala sa number one. Number two, wala talaga. Dito sa number three, meron. Okay. Pagka ganito ang problema ng electric fan, lalangisan natin. Yun ang number one dyan. Pero yung way ng paglalangis, eh, pakikita ko sa video. Okay. Ito po, ah, nabuksan ko na. Marami ng tahi pala nito, oh. Kita mo, napakatibay nito. Sira-sira na pero buhay pa ang winding niya. May resistance pa ang winding nito eh. Hindi ko lang alam kung merong ano ito, thermal fuse. Kasi dito mainit. Pati itong shafting mainit eh. Pag inikot kong ganito, malambot naman. Ayan oh. Malambot naman siya eh. Pero ayaw niya sa number one at saka number two. May resistance naman ng number one at number two. Tanggalin natin to.
Kung hindi ito, ito talaga, langis kailangan talaga nito. Chichikin ko yung capacitor nito eh. Kung ito yung may lubo na yung capacitor, papalitan ko. Ayan. Ito na. Lambot.
Dito, ituturo sa inyo kung paano ang maglangis ng L C, ay ng shafting at bushing. Hindi ho basta nilalagyan yan dyan sa may unahan. Ito po'y tinatanggal. Itong apat na tornilyo rito sa housing. Tatanggalin niyo po ito. Yan, apat po yan.
Habang tinatanggal ko po itong apat na tornilyo rito, magpo-promote po muna ako ng channel. At sana po kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko rito, ay dapat makapag-subscribe na kayo. At paki-like na rin po ang video. Dito, natanggal na yung apat na tornilyo. Dapat maingat kayo sa pagbunot nito. Dahil maaaring may maputol dyan sa winding niyan. Kaya kailangan po yung maingat. Dahan-dahan po, pag may nahahatak na mga wire, eh, ingatan. Yan po, nakaangat na. Dito, masisilip mo na yung bushing dyan. Pero maglalagay ka na dyan sa shafting. Sa shafting mo ilalagay ang langis. Ganyan po ang paglangis nan. Yun. Pasok na yan dyan sa bushing. Pag shafting ang nalagyan. Sisilipin nyo rin po yung shafting kung malinis. Okay naman ito eh. Malinis ang shafting. Wala siyang kalawang. Kaya okay po yung ganitong sistema. Ito, medyo may, mahigpit po yan kasi wala pa sa align yan. Bubuksan ko rin po itong likod.
Pukpukin natin ng konti yon para umalain lang. Niikot-ikot ko po kung para kumalat na yung langis. Ito yung nasa bandang likod na bushing. Iaangat din natin. Ito iaangat na natin. Dahan-dahan lang din po. Dahil meron dyan nung nahahatak din na ano, wire. Nandyan po yung mga wire sa likod. Yan na. Nakita ko na yung bushing, ah, yung shafting. Katapat ng bushing, lalangisan doon. Ganun po ang paglangis niyan. So, ibabalik na natin. Ayan. Eh, atin ang i-align uli. Okay, magandang pagkakalangis pagka ganyan na binubuksan mo. Hindi yung papatakan mo lang dyan sa may dulo ng shafting, sa may likod ng bushing, sa may gearbox. Hindi po ganun. Iaangat mo po talaga yan. Ibabalik ko na po yung apat na tornilyo. Ito, pangatlong tornilyo. Tsaka ito yan, yung pangapat na. Apat lang na tornilyo naman yan. Alam nyo naman na po. Yan eh, yung bawat corner lang meron tornilyo. Pinupukpok ko ng konti yun para medyo pumisto sa align. Habang inihigpitan ko po ito, pinapantay ko ng higpit para naka-align ang shafting. Ayan, luwag. Maluwag po. Mas maluwag kaysa kanina.
Ito na po yung tumitirik kanina, ang number one. Yung number one, maganit din sa number two. Ngayon, naka number two siya. Number one natin. Yan. Yung nakatirik kanina yan, number one. Tirik. Tingnan ko kung mainit. Hindi. Tagal-tagalin natin kung iinit. So, wala na yung init niya, oh.
Zero.
Hindi na nag-iinit.
Kaya naka zero.
Mas malambot ng ikutin kaysa kanina.
Okay, number one natin.
Malaking bagay yung langis. Yung capacitor, hindi ko na papalitan dahil maganda pa eh.
Yan.
Hindi siya bumukol.
Number two.
Yung capacitor na nadideform ko minsan, bumukol. one point five U F po yung capacitor. Maganda pa, tinis ko kanina.
Ito yung number three. Okay na po. Hindi na po siya natirik. Ilangisan lang natin. Pero yung way ng paglalangis, yun ang naituro ko sa inyo. Kailangan iangat mo yan para makita mo yung pinakang bushing nito at saka yung shafting nito. Hindi yung dito ka lang maglalangis. O kaya papapatak mo lang doon na hindi mo tinatanggal to. Kailangan tanggalin mo yung apat na tornilyo na yan. Yun. Saka ito.
Okay po, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po nagustuhan nyo ang video, paki-like naman po. Hanggang dito na lang po ang video. Paki-subscribe na rin po. Salamat.